Ayan, good morning mga kabindors natin dyan at saka yung O F W natin sa ibang bansa. At ngayon nga pala, araw ng Biyernes, September thirteen. Uh, tayo ay magbablog muli at panibagong video.
Yeah, bangos.
Yan, September four, ah, September thirteen, twenty twenty-four. Magkano yung bangos mo, Dagupan?
one forty.
one forty kilo. Yan, one forty ang kilo. Yan. Walang pakyaw si Berle.
Okay, nandiyan eh.
Bangos. Magkano yung bangos pandaing mo?
one fifty.
one fifty ang isang kilo. Ayan, one fifty isang kilo. Ayan, one sixty. Yung tuna,
one seventy.
one seventy yung kilo. Ayan, tuna, one seventy ang kilo. Ayan o, isang kilo na tumpok oh. one hundred yung tumpok.
Sandal lang dyan.
Ayan, one hundred lang tumpok. Pansabaw.
Saan saan?
Pampangat, pansigang.
Sarap yan, pang sabaw, pampangat. Salay ginto.
Salay ginto. Ang laki ng pusit pre ah. Bagsat.
Lumot.
Lumot. Lumot, lumot. Wow, lumot. Laki.
Magkakano dyan?
Magkano lumot?
So, so ito yan, two sixty na lang. two sixty kilo.
Yan, two sixty na lang ang kilo. Pusit.
Ay, ano sa'yo?
Big size.
Ay, magkano dyan?
two eighty. two sixty, bigyan kita boss. three hundred nga yan sa loob eh.
Mga ilang piraso yan?
Gano'n sari?
Mga...
Depende sa laki. Ang gano'n ba? Gano'n ba?
Talakito. Dalaga.
Ayun, oh.
Sige, fifty na lang, tay.
Ay, yung, yung balo.
fifty na lang daw tayo. Dalaga. Tuna, one sixty ang kilo. Tambakol, one hundred ang kilo. Laki ng sagisi, oh.
Magkano kilo yan? two hundred na lang yung ulo, te. two hundred. May laman kasi two forty.
Talakitok. Kuya!
Oh,
Ayan. fifty pesos, tumpok.
Wait na lang.
Ayan, fifty. one forty kilo. Asa.
Baka hindi ka makabayad.
ayaw ko.
Pwede siya kamatisan. Pangat.
Makabayad?
Ayan, tilapia natin. Isang daan pa rin ang kilo, Batangas. Shout out.
Pangalan ng channel.
Ayan, si Kuya. Shout out ka.
Baka malugi tayo na eh.
Hi, kaibigan ko yan. Siya yung may-ari ng tilapia. Lagi kong binablog. Yan. Dito na po kayo bumili sa kanya, sariwa.
Sariwa, mataba pa. Ay, di tilapia, te, Batangas.
Mm. Akala ko wala ka ng paninda. Magdi-display ka lang pala. Magdi-display pa lang. Ay, wala na tayong makukuha ang isda. Yan, sariwa. Mm. Yan. May dilis sila. May dilis. Yan. Meron tayong tamban. Ayan, sariwa yung kanyang tamban. Ayan. Yan ang masarap na ano, pang prito, pampaksiw, ihaw, tamban. Yan, mga sariwa yung ano ni Kuya. Magkano yung kitang mo, Kuya?
Yan na lang ang mga isda, oh.
Yan, lapu-lapu. Sariwa yung lapu-lapu.
Pakyawan lang, oh.
Ayan.
Pakyaw.
Ayan, masarap to. Pesa.
Magkano yung lapu-lapu mo?
Sandaan kalahati, te.
two hundred ang kilo. Thank you, kuya. Salamat.
Sa bugad.
Yan, meron din tayong lechon, ano, pork lechon meat. Dalawa for one fifty.
one hundred. one hundred only.
Yan, dalawang piraso. one fifty. Ayan, wala na tayong isda.
one hundred. Palaputi lang yan. Ito naman. Wala, wala ko naman timbang sa akin.
Wala yata kayong yellow pin ah. Puro gulyasan. Hindi ka nakakuha kay Ate Galo. Puro gulyasan. Ah, doon. Hipon. Yan, hipon. one forty ang kilo, bangus. Ah, one thirty.
Hindi na kayo lalayo, dito na lang.
Magkano yung yellow pin tuna mo? one seventy kilo?
one seventy lang yan. Kahuhuli lang yan sa dagat.
Kakawil lang.
Eh, ito po. Ako po tayo muna. Bukas na po ba yan? Ito naman yung paninda ko.
Salamat, kuya. Yan. Puro dilis. Ayan, dilis. Pantorta, pangkilaw, fifty pesos ang kanyang tumpok. Dito, fifty pesos din. Parehas lang, fifty pesos.
Yan, gulyasan. one hundred ang tumpok. Sapsap. Yellow pin. Yan, pwede pang kilaw.
Magkano sa pusit?
Pili lang, ti. Sariwa yan.
Ano ba ito?
Di ba pwede one fifty na lang, te, dalawa?
Nanay, may bibili, nanay.
Ay, one fifty na lang ng dalawa. Ay, wala yan. Sadya na kami. Basta lalim yan, lagyan. Kaya iniisip ang sandaan yan. Ay, ochenta.
Eh, salamat, eh. Wala pagkain.
Yan, samot.
Nay, bili na, nay. Bili pagkain.
Samot sari.
Kwenta.
Ito, tatay.
Anong ko, singkwenta lang. Ari, anak yung buwang-buwang na isda.
Buwan-buwan na isda.
Buwan-buwan.
Oh.
Mayroon tambak, mayroon samot-samot.
Kaibigan, good morning, kaibigan.
Kuya, pang-ilaw, kuya.
Hello, good morning!
Good morning.
Kumusta ang mga vlogger?
Ayan, okay lang.
Vlogger.
Oh. T T S tayo, umulan, umaraw, bumagyo, para mayroon tayong araw-araw i-video, iba-vlog. Ayan, may fifty pesos yung tumpok na hasa.
Yan, hasa-hasa yan.
Hasa, ma'am. Pili lang, ma'am. Pang ano yan, pang...
Yan, ayaw mo na hasa na.
Pwede yan siya pang pangat.
Pangat sa kamatis.
Lagyan mo, oh, pangat. Pwede yan.
Paksiw na.
Paksiw, sabaw, pwede yan, pansigang. Yan, thank you, kaibigan.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan. Kaibigan.
Oh, fifty, fifty.
Kabasi. Yan, sapsap. fifty pesos lang din yung kanyang tumpok ng kabasi. Lapis.
Just ang meron. Kwenta, madami na.
Tamban. sixty kalahati.
Kwenta lang yan, pangkilaw yan, maganda yan.
Tuna niya, one fifty ang kilo.
Ako, fifty, sariwa. Kwenta lang yan, pangkilaw yan, fifty.
Yan, bangos, one forty.
Kwenta, madami.
Yan, tamban. Sariwa yan. fifty tumpok. Yan. Yellowfin. one twenty ang kilo. Yan, sariwa.
Tawag kwenta na.
Yan, one fifty ang kilo.
Kwenta ate, madami na masarap yung preno ate na.
Magkano dito? two forty ang kilo. So, one ten kalahati. Ay, one twenty. one twenty kalahati. Dito. Magkano? Mm, oh.
Kano yan? two forty. Parehas lang?
two forty, one sixty daw.
two forty malaki. Pwede magparehas yan.
Niloloko mo ako at Igor ah. Asa.
Yan, one forty lang.
Yan, tamban mo. one forty ang kilo. Yan, meron siyang bisugo. Dito, two hundred. one hundred kalahati. two hundred ang kilo.
Ayan, one thirty ang kilo ng pandaing. Uh-huh. one sixty. two forty yung isang malaki. Babalik yan, bibili lang ng gulay. Tatlong piraso, tumpok, one fifty. Tatlong piraso, tumpok, one fifty.